Guys, isa na naman pong magandang balita dito sa Facebook. Ewan ko kung ako lang nakakalam nito, pero ito guys, napakagandang balita po nito, especially doon po sa may mga main profile na ibig sabihin doon mismo sa Facebook nyo, hindi sa page, na itong bagong settings na to, eh magpapagaan nga po ng buhay nyo. Ano nga po ba ito? Ito po yung pag-upload ng ating mga content na kung saan pwede mo na siyang i-schedule. So paano nga po ba? Ganito po ang proseso po niyan.
Ito po yung aking Facebook profile. Ibig sabihin, hindi po ito yung aking Facebook page. So pwede na po tayong mag-post dito. Kuha lang po tayo sa ating mga album and then create post instead. Huwag niyo pong piliin yung create reels. So yan po, meron na po siyang title. At the same time, meron na pong description. So gandahan nyo lang po yun yung title tsaka description para na nun maka-attract kayo sa inyong mga viewers sa caption pa lang na ilalagay natin. Pagkatapos po niyan, pwede rin po ninyong i-connect dito para maging real siya yung inyong video from in-stream ads. Okay? So in-stream ads po kasi kapag kayo po ay direct na mag-upload ng inyong video sa inyong Facebook. Nandito na rin yung option kung gusto mong i-public, friends, friend except, kung meron ka tinataguan, or specific friends mo lang, na crush mo lang, andyan po lahat yan. Or kung gusto mo, ikaw lang yung makakita, di ba? And then guys, andito rin po yung schedule later. Yan po yung pinaka the best dito dahil pwede mo na po siyang schedule doon sa date na gusto mong i-post yung content. At the same time, syempre, yung iyong time. So, nandito na rin po, i-click nyo lang po yung monetization and that's it. O, di ba? Pinagaan ng buhay natin dahil doon mismo sa gusto nating time at date na ipopost yung ating mga content.
So dati guys kasi sa page lang po merong scheduling. Sa main profile po wala po yan po. Kaya magandang good news po yan sa ating mga content creator. So hoping na nakatulong, don't forget to click follow for more tutorial. Bye!